Umusok daw, Lodi, pero chinek ko yung makina ay okay naman. Ayan. Yung ikot. Ayan o, okay naman o. Banayad naman yung kanyang shafting o kaya bushing. Ayan, okay naman siya. Pero nakita ko dito, yung umusok. Ayan o. Ayan. Kaya sa mga may electric fan, Lodi, dyan, huwag masyadong ibababa siguro. Kung ganitong klase siguro, okay. Ayun, maaaring huwag masyadong ibababa ito. Kasi nga, ayan o, ginagasgas niya yung wire. Ito banda. Ayan o. Kaya umusok daw. Itaas natin. Ayun. Ito siya, Lodi. Ayan. Ito yung isang problema ng ganitong electric fan. Ayan o. Ayan. Dito yan. Dito sumabog yan. Ito siya, oh. Ayan. Pumutok banda dito. Nag-short na dito sa wire na to kasi nga nagasgas na. Ayan. Okay. So, yun lamang, Lods. Ayan. Sa mga may ganitong klaseng electric fan, huwag masyadong ibababa to. Kasi andito yung wire. Naiipit yan. Pagdating na dito sa baba. Ayan, oh. Ayan. Oh, ipit na yung wire. Okay?